Bagong taon, bagong buhay, at bagong bahay. Why not? Habang buryong sa ating mga tahanan, bakit hindi pag-isipan kung paano gawing personal na paraiso ninyo ang inyong tahanan na di kailangan gumastos ng patayan? May project renovation series ang RatedKorina at hindi kayo maniniwala sa before and after ng lugar na ito, mamamangha na pwede pala yun. Papakita ko sa inyong lahat ang mga sikreto ng world-class transformation na ito from bahay to bagong buhay.
Bagong taon, bagong buhay at bagong bahay. Paanong nangyari na ito ay naging ganito? Ito ang una sa mga serye namin ng Transformation Renovations ngayong twenty twenty-two. Unahin na natin ang magiging bagong tahanan ng RatedKorina. O M G, ang daming kulay, ang gulo, at ang kipot. May pag-asa pa ba ang espasyong ito? Pero sinong mag-aakala na ang maliit na espasyong ito ay na tila isang tambakan ay nagkaroon ng major transformation? Silipin ang sikreto kung paano namin pinaganda at pinabongga ang look ng aming opisina residential headquarters. Simulan natin sa pagpaplano. Pagpili ng mga material na gagamitin hanggang sa construction materials at mga furnitures ipapakita namin sa inyo. Halika, mag-shopping muna tayo ha.
Uy, pinapa...
Unahin natin ang ating sahig o flooring.
Kung gusto ninyong low maintenance, hindi inaanay, madaling linisin, magaan, maganda, at hindi madaling masira, vinyl tiles. Ano ang vinyl tiles? Tingnan natin ngayon dito sa, charan, Tajima! O hindi ba mukhang tunay na granite? And guess what? It's super light.
Wow! O eto na, malapit na siyang matapos ang layo na doon sa una natin.
Dalhin na natin ito sa aming magiging opisina, o di ba? Flooring pa lang, mapapanganga ka na. Na scratch-proof kahit naka-high heels ka. O di ba ang ganda? Tajima!
Ang vinyl tiles na ito na mula sa Tajima ay garantisado daw na pangmatagalan at scratch-proof.
Okay, meron pa kaming tira, so pwede pa.
But wait, nakikita nyo ba ang industrial-inspired look ng aming pader na made possible by S C G?
And look how creative this wall is. Raw material yan, pwedeng pinturahan, pero ang ganda ng design, hindi ba? Gusto namin ganyan, hindi na pipinturahan, may konting mancha-mancha para talagang industrial.
Pati ang pamimili ng pintura, inaral naming mabuti.
Alam nyo na, Nippon Paint, nasa galing na ng pagpipinta para lagyan ng texture. Sosyal! Parang terno siya sa lahat, mukha siyang natural na semento pero malinis at maganda ang texture.
Sa Lucendi naman tayo ha.
Para magkaroon tayo ng perfect lighting sa ating studio. Halika't samahan niyo kami sa aming kitchen area dahil para sa aming kitchen countertop, kung eleganteng marmol na malinis at magandang tingnan ang hanap mo, i-Euro Asia mo na yan.
And the kitchen from Formica. Ayan. Euro Asia.
Pero bago namin kayo i-tour sa aming bagong sala, ipapasilip namin sa inyo eksklusibo ang mga high-quality appliances na napili namin mula naman sa Midea.
And what about appliances? O dito ako sa Midea nagpunta kasi kumbinyente, komportable, ligtas at masaganang lifestyle ang pinapangako ng Midea sa kanilang mga customers. Kasi nga naman, ang kanilang mga appliances ay madali daw gamitin, ito ay safe at higit sa lahat ito'y environment-friendly. O makikita naman, hindi ba, dito sa kanilang mga choices at ang kanilang showcase ng mga appliances. Kitang-kita naman, no, sa mga appliances nila dito sa showroom ang kanilang pangako sa mga customer. At ang aking mga paborito, syempre ipapakita ko sa inyo yung aking choices para sa finished product ng ating project renovation sa ating bagong headquarters.
Unboxing time muna!
And our choice for all appliances is Midea! Yay! Thank you, Midea! And meron silang mga air conditioners hanggang oven sa kanila namin kinuha. And their refrigerators look European, right? It's smart cooling, but look at what's inside. Hindi siya ganong kalakihan pero ang ganda ng compartments sa loob. Hindi magastos sa kuryente. And marami kang malalagay. It's all you need for a smallish space like this. So, refrigerator pa lang yan. O, ayan, merong multi-cooker, merong coffee maker, hindi ba? Pero ang gusto ko ipakita sa inyo talaga is the air conditioner, the standing air conditioner. Ito, i-unbox natin ito, ha. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang standing air conditioner ng Midea. It is digital and it is push button and it's an inverter. Ibig sabihin ng inverter aircon, matipid sa kuryente. It is the latest technology and ang ganda din ng kanyang design. It's very sleek.
Hindi na namin kayo bibitinin pa. Welcome sa aming living area kung saan our home ang bibida.
Yay! Muebles! Isa sa pinaka-exciting na bahagi ng pag-decorate ng isang bahay ang pagpili ng furniture, di ba? So, para mura, pero maganda at matibay, dito tayo sa, tcharan, our home! Yay! I'm in heaven!
Hanap tayo ng sofa. Parang gusto ko to. Kung titignan ninyo, mm, this is not so expensive kasi hindi naman siya like super tunay na leather, pero high grade faux leather. Buti nga yung walang binalatang hayop, right? So okay yan. Malambot. Hello, Roy!
Hi, hi Miss Korina.
Uy, nakita mo na. Ano naman yan?
Yes po.
Sige.
Ito po yung three-layer shelf na napili natin for the lounge area.
Okay, Iris. O, ito naman ang napili natin na bed.
Hello po.
Oh my gosh.
Hindi rin naman nagpahuli ang mga muebles mula sa Home Suite na salamin ng pagiging tatak Pinoy natin, abot kayang presyo at certified gawang Pinoy.
Wow! And this is the Home Suite Showroom. Pinuntahan pa natin sa Bulacan, pero marami silang mga stores na mas malapit sa inyo. Dito natin makikita ang lahat ng mga gamit sa bahay na parang gusto ninyong iuwi lahat. At bakit naman hindi? First of all, the designs are great and everything is Filipino made.
Mula sa dining set, high dining table set, kumpleto.
The Home Suite Dining and Bar.
Tara na sa aming mga bedroom.
And the master's bedroom, di nyo na makilala, di ba? Dating tambakan, ngayon industrial na siya. Beds by Home Suites, ang ating ilaw from Lucendi, laminates from Formica, tables from EuroAsia, and of course, the beautiful rug from Eurobell, Nippon Paints pa rin for the entire painting. Nakala nyo simento, pero texturized painting yan.
Pero kung one-stop shop naman ang hanap mo, sagot kayo ng All Home dyan.
This is the main event. This is our studio. So lahat ng nandito sa studio is care of All Home because dyan namin kinuha ang kanilang plywood, yung mga paintbrushes, mga pako, kasi one-stop shop ang All Home, hindi ba? So dyan yung makukuha ang mga construction materials and it's really simple.
Siyempre, kulang ang aming studio office kung wala ang mga dekorasyon na nagbibigay buhay sa kahit na anong espasyo. Mamili muna tayo ng ating mga carpet and rugs.
Sabi nga at totoo na ang pinakamagastos na bahagi ng pagpapaganda ng isang espasyo ay yung mga dekorasyon sa loob. Halimbawa, mga rugs, importante yan sa pagpapaganda ng espasyo. Pero marami nang mabibilan ngayon ng mga rugs na maganda, imported, pero hindi masyadong mahal. Kaya dito tayo nagpunta sa Eurobell at tara na't mamili na tayo ng mga area rugs natin.
Ito ba ang gusto natin? Or ito ba ang gusto natin? Ito ba ang gusto natin? Or ito ba ang gusto natin? And this is for the master's bedroom. And this is for bedroom number two. And charan, for the main area, we're going dark. Para siyang marble. Pagka gusto natin medyo social. Cowhide Rugs Manila is where we got our chosen cowhide rugs. Yay! Oh my gosh, I'm excited! Kita nyo naman yan. So,
Pero bukod sa mga dekalidad na materyales at high quality na mga furnitures, sino nga ba ang utak sa likod ng obrang ito? Meet Roy and Iris na ginawang posible ang renovation ng dating tambakan na ngayon ay studio office na from Mod and Noble.
okay, Mod and Noble, Roy and Iris are the geniuses who transformed itong lugar na ito na napaka-magical na siya. Ano ang pinaka-proud kayo na part dito sa ginawa ninyong obra?
Iris, ano?
Um, the whole, the whole place po.
Mm-hmm.
Um, napag-isipan ng maayos ang ating concept and then napag-isipan ng maayos lahat ng suppliers natin.
Mm-hmm. Kaya hindi tayo napagastos ng sobra.
Opo, ayun po. Tsaka po, ah, ang gusto namin kasi yung before na pumunta po tayo dito, ah, ma- sobrang sikip niya, hindi, parang hindi po tinitira ng tao. Pero nung ngayon po, sobrang luwag niya na, spacious na pag-aralan mabuti, with the right ah, suppliers and the right planning, napaganda po natin yung space.
What is the secret to transforming a small space? Itong lugar na ito hindi sobrang laki ah, pero parang lumuwag siya ng husto. Ano ang sikreto, Iris?
Nagbawas po tayo ng wall, nagbakbak po tayo, and then pumili po tayo ng maaliwalas na kulay para sa interior.
Mm. Ah, so talagang may bakbak effect. Yeah, some walls really have to go down.
Yes po. Yes.
Excited na ba kayo sa ating final look sa aming studio? Huwag bibitiw para sa ultimate transformation ng aming studio. Tumutok na dahil itutour namin kayo sa pagbabalik ng RatedKorina.
A Love to Lash. Real clinical trial from the United States. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash.
At sa kahabaan ng kalyeng ito, may bukod-tanging pulang gate na ngayon. Introducing ang bagong headquarters ng RatedKorina, ang Dark Carnival Production Studio. Handang maghatid ng mga nakakaintrigang mga kwento at makulay na istorya.
At ito ang Rated Korina.
Halika't silipin na natin ang final product.
Handa na ba kayo? Excited na ba kayo? O eto na ang grand reveal!
And wow, wow, we look at what we did with Modern Noble. Eto na ang itsura ng ating Rated Korina Headquarters and Studio. O hindi ba? Hindi nyo nakilala mula doon sa una ninyong nakita, hindi ba? And it's wonderful! And tamang-tama lang ang dining area, hindi ba? Gwapong-gwapo and sexy, right? Pero mura lang yan. Ang lighting from Lucendi, and of course, oh, collection ko na ito. Collection ko na yan ng mga plato nagpapaganda. And ang mueble, syempre, galing sa Home Suite. At ang maganda sa parang simento, ang ginamit nating Nippon paint sa wall. Kahit anong isabit mo, dramatic, hindi ba? Siyempre, bago kumain, kailangan muna natin magluto sa ating brand new kitchen showcase. Ay, hindi po ito binebenta. Ito na po'y talaga nasa headquarters na namin. Ang sosyal, di ba? Ang mga appliances na pinili ko nandyan na kompleto. Pwede na magsaing. At meron tayong magandang countertop, which is a beautiful gray. And of course, the laminates on the cabinets. Wow! Diba? Parang nung isang araw lang, parang pinipili ko pa lang ang mga materyales. Ngayon, eto na siya lahat. Baka akala ninyo, bak-bak-bak-bak pa yan. Sinadya yan na hindi tapusin. Ang tawag ay brutalist style. Brutal, di ba? Talagang sementong binakbak at iniwang ganyan with treatment dahil bagay sa isang industrial setting. Di ba? Parang more interesting and it's a conversation piece. Ay, hindi ko pa pinapababa ang Christmas tree kasi gusto ko makita ninyo how beautiful it was during the holidays here in my new office. Welcome and come in. Yung bintana, tinakpan namin ng whiteboard. At syempre, ito, dito nakaupo, ang boss. Ako yun. At ang kagandahan ng espasyong ito, dala talaga nitong wall. O, walang pintura yan, ha? Pwedeng gamitin ito for interior or exterior sa labas ng bahay. Talagang nasa pag-aayos na lang ito ng inyong espasyo. At bago namin ipakita sa inyo ang main event ng aming studio, ang bedrooms muna. Nako, pintuan pa lang ulam na. Tingnan nyo naman. Charan! Wow, wowie! Hindi nagtipid. Kita nyo naman. Spacious beds. Ang ganda ng bed, di ba? Mattresses. And then, ang gaganda rin itong mga marble na maliliit lang ang pinili ng mga side table. Accessories. Huwag sa sobra para hindi makalat. And then, beautiful walls. Look at those walls. Talagang pag ganyan, wala ka nang hihingin pa kasi modernong-moderno na and updated. Depende sa mga kombinasyon. And charan! Parang mas gusto ko yung guest room, right? Kasi Minimalist na parang perfection. <laughs> Sa rug pa lang, everything is gray, black, and white, na kailangan may green kasi yung green ang nagbibigay buhay dahil industrial puro gray and black, nabibigyan siya ng buhay. At may mga accessories ka na ganyan na medyo stand out. And wow, the wall. I love the wall. Don't you love the wall? Distressed. Ano bang tawag dyan? Parang metal sheet lang yan eh. Di ba yero-yero lang? Parang yero lang, pero pinadistress at ang ganda ng labas. I love this space. And, ta-da! The walk-in closets! Napaka-importante ng closet space. Talagang space management ang ginawa ng Mod and Noble sa pag-redesign ng kwarto na ito. Kita nyo, espasyo malalaki, pero malaki din ang walk-in closet kasi wala na mga pintu-pintuan. Pati ang mga bathroom, it's all about the tiles and tingnan nyo naman ang countertop. And sa pagpili lang ng mga accessories para isang simpleng-simpleng space, well-managed, right accessories and colors, perfect banyo. Oh, hindi ba ang gaganda ng mga kwarto? Pero eto na ang grand reveal ng talagang kabuhayan nating lahat. Oh, this is where all ideas mean nothing without execution. Eto na. Bagong studio ng Rated Korina, care of Dark Carnival Productions, and this is open to the public. Pero bago ang lahat, ito muna. Siyempre, may sarili siyang banyo and dressing room. I'm so proud. Okay, and there's a working area. Ayan, may working area pa siya. O, lahat ito ay dahil sa ating mga pinilian ng mga stores and everything that you see here, from the wood, the paint, this is really something to be proud of. It's open to the public, so book now. Ayan, it's for rent. O, di ba? Tumawag lang kayo for your bookings, for your pictorials, for your YouTube content, for your other shows. Ito na ang Dark Carnival Productions, Rated Korina. Now open ang pinili nating mga muebles. Uh, lahat ng mga eskaparate, everything is tamang-tama lang sa space.
Yes po, tamang-tama sa
Tama po.
Oo.
espasyo.
Kasi gusto natin maglagay ng six-seater. Eh, hindi naman pwede yung sofa.
Yes po.
So, two-seater lang, et cetera.
Two-seater.
At lahat naka-proportion.
Kung napapansin niyo po, Miss, ano po, Korina, ang ginawa natin para mas mapataas yung height ng ceiling, ng space, ah, pumili tayo ng matataas na eskaparate para ma-maximize yung pader. Tapos yung artwork talagang, yes.
Nagsabit tayo ng artwork para po makita natin talaga na mataas ang ceiling natin.
Opo. Tapos yung mga linya natin, ma'am, more on vertical lines para mas ma-expand natin yung space.
Tama.
And, paano nyo naman ginawa yung napakagandang pader na yan, yung wall na yan? Yan ang favorite ko. Ang ganda niyan. Pero hindi ba yero lang yan?
Yero lang po yan.
Yero lang po.
Tapos, ang ginawa po natin dyan is from the yero, nilagyan po natin ng metal studs, and then po, nilagyan natin, nag-spray po tayo ng konting tubig para mag magluma ng konti.
Iris, paano mo?
Ay, may ganon.
Kasi po makintab po yan before eh.
Tas
Yes
Oo, nakita
onting
po.
ko nga.
liha.
Konting liha.
Ah, may konting liha.
Ah, para medyo hindi siya makintab.
Oh my gosh, it's art!
Yes, it's an art.
It's art! It's an art! Ang ganda niya. It really gives character. Actually, nakikita ko na ito dati, pero I'm so proud that we did this for our headquarters. Itong brutalist style. Yung parang hindi tapos, pero actually tapos na.
Opo.
Yung giba-giba siya, iniwan mo siyang ganon.
Opo.
Explain itong ganyang style.
Actually po, Miss Korina, ito pong brutalist style na to, hindi po lahat nakaka-appreciate. Ang tao lang po na, na maganda po ang pan- pantingin, yun po ang nakaka-appreciate ng beauty ng brutalist style. Ito po yung raw material na ginagamit natin, tapos makikita mo yung beauty ng raw material na ginagamit doon.
Yung parang semento na
Yes po.
Yes.
bakbak,
Yes po.
Opo.
at saka yung kisame.
Ah.
It's like a New York loft itong ginawa nating space, no?
Yes.
Pag pumasok po kayo dito, hindi nyo malalaman na, ah, nandito pala tayo sa Pilipinas.
Ah.
Oo, di ba?
Ah, para ka nasa ibang lugar.
Mm-mm.
Nako ha, angat bangko ha.
<laughs>
<laughs> Ako naman, proud ako dahil nakita ko ito noong hindi pa ginagawa.
Opo.
Para siyang himala. Totoo palang may himala.
Totoo. <laughs>
Ha? Yung before and after masyadong dramatic.
Opo, totoo po. Totoo po.
So pwede pala talaga na pagka nag-focus ka, mangyayari talaga siya.
Yes.
Po.
Okay, cheers to that.
Cheers to that!
Cheers po.
Cheers! To our first renovation project, abangan ang susunod. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.